Ngayong ika-isang daan at dalawamput limang anibersaryo ng paglaya ng ating bansa, sabay-sabay nating alalahanin at bigyang pugay ang mga sakripisyo ng ating mga bayani upang makamtan natin ang kasarinlan na naging susi sa ating pagkakabuklod-buklod. Ang lungsod ng Las Piñas na mayaman din sa kasaysayan ay nakikiisa sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Tulad nitong mga nagdaang taon, tayo man ay sinubok at kinulong ng pagkakataon. Dahil sa pagmalasakit sa bawat isa, tayo ay magkakalayang muli. Sa anumang hamon ng panahon, sa pagtutulungan at pagmamahal sa kapwa, tayo ay palaging nakahandang humarap sa isang masagana at malayang kinabukasan.